So guys, ngayon maggagawa tayo ng kinilaw. So yan, hiniwa-hiwa ko na po yung isda into cubes, small cubes. Then, add po tayo ng suka. Tapos, halo-haluin lang po natin yan. Tapos, add natin yung mga, yan, yung ginger. Yan, haluin natin para maglasa yung ginger sa kinilaw. And then, add natin yung sibuyas or onion. Onion. Yan. Tapos, mix lang natin ulit, no? Yan. Siguraduhin nating mahalo lahat. And then, maglagay po tayo ng asin. Konting asin. Mix na naman ulit. Then, lagay tayo ng suka konti ulit. Actually, kayo po ang bahala ng taste nyo kung kayo ang gagawa ng kinilaw nyo. So, sa akin po, sarili ko pong panlasa ang pinagbabasihan ko. Add natin yung tomatoes, guys. Lagay tayo ng tomatoes. Then, mix lang natin ulit. Ayan na po. Hinalo po natin ng mabuti yan para maglasa po yung ano. So, kinilaw natin. And then, add natin yung mga chilies. Green chilies, tsaka yung red. Mekos-mekos lang natin ng maayos, guys, para maging malasa yun. Ma-distribute yung lasa ng mga panlasang nilalagay natin. So, mag-add po tayo dyan ng special seasoning. Yun na kung ano yan. Baka naman. Yan. Pampalasa, guys. Pangdagdag lasa po yan.
Nakakatakam po ang ating kinilaw. So, sa Bisaya po, yan po ay pwedeng pampulutan. Yan, pinigaan po natin siya ng lemon. Pampaalis ng lansa. Tanggal ng lansa guys ng isda. So, kinamay ko lang po yan. Naghugas naman po ako ng kamay dyan. Tapos, yan, mekos ulit. Walang katapusang mekos to guys. And then, tinikman po natin yan. Konti. So, yan. Ang panghuli nating ilagay ay yung cucumber. In-slice ko lang po yan ng manipis. Dagdag po yan ng lasa. Tsaka masarap pag may pipino talaga sa kinilaw. Almost done na po tayo. Yan. Konting suka pa. Nakulangan po ako na sa suka dyan, kaya nilagyan ko pa ulit. Oops. That's enough. Okay. Asin. O, ayan na po. Mix po natin ng maayos yan para ma-distribute yung lasa tsaka yung mga nilagay nating pampalasa guys. Natatakam tuloy akong pinapanood tong ginagawa ko habang nagdadab ako dito sa vlog kong ito. Yan po ay kinilaw. Kinilaw na masarap. Malapit na po yung matapos. Yan. Tikman. Okay. Ako lang naman po ang kakain dyan kaya yung kutsarang ginamit ko eh, yun pa rin ang pinanghalo ko. So wala pong ano dyan. Ako lang kasi mag-isa dyan.
Ayun oh. Tapos na oh. Chalap chalap. Yan po ang ating kinilaw. Yan po yung mga time na wala akong magawa at nag-order ako ng isda online. Ayan, pagdating, ginawa natin ng kinilaw. O yan. Tapos na po yan guys. It's ready to be served. Masarap yan. Sarap yan, lalo na pag may bahaw guys. Sus, ang sarap niyan talaga. Tapos pantulak mo ng mekju or beer. Wala stick. Wala stick na. O ayan, tapos na. Inuunti-unti ko ng pagliligpit ng mga ginagamit ko dyan. Mga plato at ano, mangkok, pinggan. Wala! That's our kinilaw for tonight.
Oh my God!
Enjoy watching. Thanks for watching. Subscribe, share, and like please.